Look guys. Lapot niya na. Dalawang balot ng munggo, tig twenty binili ko. So, forty. Tapos yung nangka, libre lang. Nagbili na rin ako ng ano, lupoy. Oh, di ba? Lagyan natin ng gata para mas lalong sumarap. Mm. Lagyan naman natin ng asin. Uh, imekos-mekos lang. Mekos-mekos lang natin yan mga kaisla. Diba? Mm. Ang lambot na ng nangka. Alam niyo bang bata pa yung nangka? Binigay lang sa amin ng kapitbahay. Pinaghatian din namin ng isa kong kapitbahay. Diba? Tinanggal ko na yung tanglad. Tanghalian namin, timing di off ni boss. Ayan, lagyan ko na ng malunggay. Di ba kayo nagtaka bakit yung malunggay nasa loob na ang plastic? Kasi nung isang araw ko pa ito hinimay. Sa sobrang dami, hinati ko sa dalawa at nilagay ko lang sa ref. Basta hugasan nyo lang, linisan nyo, tapos bago ilagay sa ref. Anytime, hindi na kayo mag-aligaga. Diba? Nga maghimay-himay pa ng malunggay. Yan, super sarap yan. Mm. Diba? Mm, sarap. Kita nyo guys, napaka-creamier na spicy kasi maraming luya. Tapos, nilagyan ko rin siya ng ano, siling haba. Slice ko, paminta, ayan. Diba? Sarap. Alam nyo ba, tanghalian tsaka hapunan na namin ito. Tatlo lang kami. Oh, ayan, gulay-gulay. Hmm, saan ka niyan? Pak, pak. Mm. Sabi, sarap. Bida ko lang guys, Lolits Dayok from Gensan. Ito talagang Lolits na to. Sabayan ng mm-hmm. Plus, tortang talong at saka yung alay na pinireto. Uh,
Yan, tignan.
pare sa pinirito, plus, mm, sarap. Mm, torta. Sa'yo na yan, malaki. Puro gulay ulam namin guys. Tortang talong at saka ng, na may munggo na may malunggay. Tapos nilagyan ko ng lupoy. Sarap. Dayok.
Superb.
Bawang.
At tungo.